Hello guys! Ayan, ito na naman tayo guys. So tignan mo yung electric fan namin, oh. Ang ingay. <laughs> So ceiling fan lang siya talaga. Mas gusto talaga namin to kasi uh, maliban sa matipid siya sa kuryente, uh, malakas din siya. Mas malakas siya kaysa dun sa normal na electric fan talaga. Pakita ko sa inyo yung isang electric fan, pero hindi namin muna sinaksak kasi mas nakakatipid kami dito sa ceiling fan na to. Actually, hindi ko alam kung ceiling fan talaga yung tawag sa kanya. Pero alam ko, um, electric fan ganun. Pero ito kasi mas tipid. Ito yung isang electric fan namin. Ayan, madumi na siya, hindi pa siya nalilinisan. Pero kasi ito, mas nakakatipid kami sa kuryente. Tapos meron siya yung sinasabit lang din sa dingding. Kaya kung gusto niyo makatipid sa kuryente, mas ano, mas pipiliin ko to. Itong ceiling fan. Tapos mas malakas siya kung tutuusin. Tignan mo, wala nga lang siyang takip. So kaya mag-iingat ka na huwag kang didikit dyan. Kasi pag dumikit ka, sigurado tatamaan ka. <laughs>